Ito yung mga nag-upgrade ng mga web ko. Ito yung robot ni Iron Man.
And then?
Tapos ito yung flying boots ni Iron Man. Tapos ito yung mga damit niya.
Closet niya yun.
Opo.
Wow. Nakahango pa yung mga ano niya, costume niya.
Ito po, yung ano, spaceship. Spaceship.
Wow.
Spaceship. Tapos ito si Spider-Man. Ito si Iron Man. Tapos ito, yung nag-ride ng motorcycle.
Anong tawag sa kanya?
Ipapangalan ko pa lang eh.
Lalamove o Joyride?
Hindi. <laughs> Hindi. Yung
What?
Ito, motor health.
Motor?
Health.
Health.
Yung mga nag-heal ng mga ano, ng mga may sakit o kaya hurt. Tapos, ito yung ano, satellite.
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 That's all?
Opo. Tapos, eh, wait, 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 wait. Tapos, ito yung ano ni Spider-Man. Kung ano yung logo ng costume ni Spider-Man. Kung yung ano ba siya, black ba siya, costume ba siya, o white costume ba siya.
Ah, dyan siya mamimili. O ano, may button lang?
Hindi. If, yeah, ano kung ano yung costume niya. Kung hindi siya naka-costume, yung ganun siya, hindi madetect.
Kailangan naka-costume siya para ma-detect. That's all?
Opo.